Inaasahang aabot sa 100,000 benepisyaryo ang makikinabang sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng administrasyon sa IloIlo. Bukod dito, dalawang iba pang mahalagang programa ang ibinida sa probinsya para sa iba't ibang sektor. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng IloIlo. Isa itong all-in-one caravan na naglalayong mailapit sa ating mga kababayan ang iba't ibang serbisyo, programa at mga regalo ng gobyerno.
Nagagalak po kami kaya lahat ng pwedeng ibibigay sa iyo, lahat ng mga programa, proyekto, at lahat ng mga assistance ay nandito at ibibigay sa iyo. May concert pa, may libreng pagkain at talagang masaya itong ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Kasama pa dyan yung Lab for All ni First Lady, yung laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga Ilonggong nakinabang dito. Ngayong weekend, inaasahang aabot sa 100,000 na benepisyaryo ang mabibiyayaan sa proyektong ito. Si IloIlo First District Representative Janette Garin napakanta pa ng rap sa kaligayahan at pasalamat sa administrasyon.
Bagong Pilipinas, kayo ang panalo. Serbisyong totoo, dala ni Pangulo, tulay ng serbisyo, kasama ang Kongreso sa liderato ni Martin Romualdez. Warat palakpak. Hindi patitinag, tapat sa serbisyo. Sama-sama, tulong-tulong, Ilo, Ilo!
Bukod sa Serbisyo Fair, inilunsad din sa IloIlo ang Cash and Rice Distribution o CARD Program na joint initiative ng Kongreso at DSWD para matulungan ang mga kapuspalad, senior citizen, PWD at iba pang vulnerable sector sa harap ng mataas na presyo ng mga bilihin. Sa ilalim naman ng kautusan ng presidente, itinampok din ng administrasyon sa probinsya ang Integrated Scholarship and Incentives Program para naman sa mga kwalipikadong estudyante. Mela Lesmoras para sa Bayan.